Hello mga ka-idol. Magandang umaga natin sa lahat mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, welcome to my YouTube channel mga ka-idol, EchoAlpha Vlogger. Magandang umaga. Ngayon mga ka-idol, magluluto tayo ng binignit dahil Semana Santa ngayon. Gamit tayo ng saging, gabi at saka kamote, saka sago, pangkulay, saka kilit, landang, tuno, yung landang mga tuno mga idol, kamay. Ngayon mga ka-idol, magsimula na tayo mga ka-idol. Lunod tayo ng kilit mga idol.
Video ko. Hawa sa diha ni. Hawa sa diha kay makuha.
Vlogger na tanan eh.
Ayaw kuha awa diha.
Ilunod na kay vlogger na tanan.
Na guys. Awa ni.
Pawaon mong vlogger nun. Nulod sa Coco Mama guys.
Coco Mama guys. Piso kayo guys.
Coco Mama eh, lunod. <laughs> Hirap talaga kapag vlogger lahat mga guys. Walang tumutulong kasi puro cellphone ang hinawakan. Nagkahirap-hirap nagluto ng binignit mga guys. Kaya ano nyo mga guys, akala nyo ako lang nag-vlog na ako nag-vlog. <laughs> Napay kamera. <laughs>
Asukal. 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 Wala pang timplang asukal.
Oh, nag-vlog. Nag-vlog.
Asukal.
<laughs> Lapit na maluto mga guys. Nagpapasalamat pala ako sa inyo mga guys sa inyong kabutihan sa akin. Pagsubaybay sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa pagpanood. Shout out sa ating lahat yan. Sana nasa mabuti kalagayan tayo. Sana pag-ingatan natin ang ating isa't isa mga guys. Kaya shout out sa ating mga lahat yan, Luzon, Visayas at Mindanao. At saka ibang bansa, Amerika, Europe, Saudi, Hong Kong, Brunei, Italy, Singapore, Thailand, Amerika, Afrika, sa lahat ng sulok ng mundo, shout out. At saka mga OFW natin dyan, shout out. Sana nasa mabuting kalagayan kayo, pag-ingatan ang sarili nyo kasi malayo kayo sa inyong isa't isang pamilya. Kaya mga guys, salamat sa pagpanood sa aking YouTube channel. Ngayon, malapit na maluto ang ating bilo-bilo mga guys. Si araw ng Semana Santa ngayon. Kaya kung sino pang hindi nakasubscribe mga idol, subscribe na kayo. Click ang notification bell Para updated kayo sa aking YouTube channel. Nag-upload sa bawat upload sa video, updated kayo. Maraming salamat sa pagpapanood. Thank you mga guys. Goodbye. God bless at all.